Sira na yung sintas. Sintas ang tawag natin dito, di ba? Instead na buma-, bumili ng, may, may kalumaan na rin yung aking sapatos. Uh, pero nakatagal to. Typically, hindi ito yung sapatos na pinipili ko. Pero dahil nagustuhan ko yung kulay, kaya kinuha ko. Skechers ito eh. Pero nakatagal siya ng brutal na, na mga, sa mga hindi ko kasi binibaby mga gamit ko. Brutal work. Ito yung mga sa landscaping, lawn care, napakaraming milya na nito. At uh, Carhartt nga pala. Ito yung heavy duty ng Carhartt. Heavy socks. Merino wool to. Kaya maganda sa next na winter. Ito, make sure na meron kayo nito. Any kind of wool. Okay? Mas maganda yung, kung ma-afford nyo yung merino wool. Basta merino wool siya. Yung mga mamahalin, hindi kailangan. Pero ito, twenty-two bucks ito. Pero napakaganda. Napaka-warm. Katulong nung, nung kala-, kasagsagan ng winter. So ito yung aking beat up na siya. Nakikinig ko na yata si Missus ah. Oo, si Missus narito na. Okay, mamaya na muna to. Tingnan natin kung paano mag-park si Missus Again, back into the driveway. Yan ang aming ginagawa. Uh, kailangan ko i-fix yung tambucho. May butas nga yun, di ba? Alright, hanggang dito na lang muna. Mamaya na muna to.